Ayan mga katrabaho. <clears throat> Ayan, nandito na tayo sa Barangay Cupang, dito sa binabakuran natin, no? Dito po kay Tita Josie. Ayan, uh, nag-a-assemble na sila ng mga ano, uh, bakal, mga katrabaho, no? Okay.
Magay kayo ang Tito Josie. Magay kayo ang Tita Josie. Yan.
Ayan po, uh, Tita Josie, ito na ano po, lagyan nyo ng ano, no? Kalang, eh.
Oo.
Bago nyo yun. Tapos i-alay nyo na, lagay nyo na rin yung ano, kapa.
Oo. Ito, babataan ko kasi sa baba, oh.
Hmm. Ayun ba, ba pa, oh, bakit baluktot yung ano nyo?
Oo, siyempre hindi na pa nakabatak ka.
Hmm.
Babatak pa sa kasiya.
Pantay dun yan.
Oo.
Sagad dun sa dulo.
Wala sa hulog yun, oh. Paano na yan, hulugan?
Anong wala sa hulog?
Yun, oh, yung pader.
O basta hulog nyo yung poste.
Poste.
Dito sa labas. Tapos di baling lalapad na yung poste ron. Walang problema. No.
Hindi, dito poste ito.
Na?
Ganyan, wala sa hulog. Patayo.
Ah, ay, ihulog natin yung sa atin. Hayaan nyo yung sa labas. Basta ihulog nyo rito. Basta itapat nyo doon sa ilalim na yun, no? Ah. Tagalog tayo ngayon, ha? Oh, ba, hindi, huwag kang tatawa, eh, dito. Ito na yung mga ano natin, poste, no? Na-assemble na rin. Ano, kasya lang yung poste natin.
Ha?
Kakasya.
Hmm. Kakatorse na ka eh.
Ah, katsa fourteen lang.
Hmm.
Ano ba sukat niyan? twenty twenty.
Hindi, twenty-three.
Hmm, sige.
Na? Ayun, oh.
Ayan, nakapag-assemble na sila ng mga ano, poste natin, no? Tapos ito, iuhulog. Ano bang sabi ni Tita Chona? Ano daw, ma okay naman yung lalim.
Oh.
Na? Ano sabi niya?
Oo daw.
Napakalalim, ano?
Sagad na ba na, sabi niya. Oo, wala na po siya sagad, sabi ko.
Uh, matibay na po yan, ha? Ayan, ha? Talagang ano na yan, matibay na yan. Bakod lang, oh. Ang ginagawa natin, may ano pa siya sa ilalim. Hmm.
Ayan, napakalalim na rito. Ano, makakapagbuhos kayo mamaya? Tansya nyo. Na Mister Bulakte, nakakapagbuhos tayo? Hindi, ang hina mo naman na ano. Yung isa, alanganin yung sagot niya, hindi siya oo, hindi. Kaya tapos ikaw, todo ano ka. Talagang sinabi mo, hindi.
Alam mo naman, ako lang mag-isang dumidiskarte. <laughs>
Mm, di ba ikaw yung ano, naghahakot ng materyales? So, marami rin pala yung graba, no?
Oo. Hmm. Baka pamulta siguro. Ako. Ewa.
Kumuha ka na ng timba.
Di pa pala.
Hindi pa pala eh.
Makakadwa tayong mismo.
Oo, kahit dalawa lang man. Lagyan nyo ng kalang sa ilalim, ha.
Oo, mamaya pa yun. Huwag kang mainit.
Pag ano, ha. Hindi, ha, pinapaalala ko lang ulit. Baka makalimutan nyo.
Si Marvin ayaw. Huwag na daw, sabi niya.
Na? Ayan, oh, mas malalim pala tayo dun sa dati, oh. Mga katrabaho. Ibig sabihin na mas maano yung sa atin.
Mas matibay yan.
Mas matibay, no?
Ay, dinalam kaya panapon ba?
Wapin ba? No?
Video me, video me, ano pa mo?
You know.
<laughs> Matapos hindi niya alam ah.
No? Natin siya ng ano rito. Uh, mga one.
Nosing tamo basta kaya niya pantay nosing.
Oh, pantay lang tayo dito sa nosing niya.
Kaya bali mo, ano, kung kayo.
Oh, pwede na. Kahit na, ano, hindi, kahit na ano lang siya, uno media rito.
Uno, uno medyo.
Pili na lang ako ng pang ano natin, uno media. Yung tubular na pang forma natin, gagamitin. No. <clears throat> Okay. Yan na lang. Pati yung dito niya sa pinaka-tie beam.
Hmm, dinatang grabo na po, kana mo. four thirty, quarter to five.
Wala sa kayang bilat ang ben eh.
Ah.
Ah, ano ito, ito?
Ayan, sige.
Shopee.
<laughs> Deliver po.
Wala.
Eh, pepayakot ken, karelo. Ken, mamako na ka, ken, meto. Yan, gang uno media, yan. Yung guhit niya. One and one half, yung ating ano, guhit. Tapos lalagyan na ng ano yan, tansi. Mga katrabaho. Tapos eh, kailangan diretsong diretso talaga, no, mga katrabaho.
Ito talaga yung patulog yan, Ben. Tulisan kaya lalam.
Ayan, hulugan nila. Oh, hawakan mo raw dito, Mister Marvin Agustin. Tapat mo dyan sa may guhit.
Ito talaga.
Eh, talaga.
Ikaw naman.
Oo, oo.
May, hindi may dikit. Law me. Law me sin.
Lahat na. Kenny, banda me Kenny, Ben. Ben!
Pati sa suka.
Ben! Banda rito. Ito mo yan, oh. Hulog. Ayan. Oh, huwag mong takpan. Binibidyo ko. Tinatakpan mo yung guhit eh. Ayan.
Law me. Ay kaya yung taksong kini.
Na? Ayan, nalagyan na ng guhit para makita nila. Wala, diretso yung mga poste natin, ha.
Yung sa mulit.
Hulog na hulog yan. Kailangan eh.
Milo ko milo.
Yan ang hinahanap ni Tita, ano, Josie. Kaya tayo yung nairekomenda rito para <clears throat> maayos daw yung pagkakagawa. Eh, siyempre, nirekomenda tayo ni Tita Chona. Kaya kailangan eh, maayos yung or Nanay Chona pala ang tawag ko sa kanya. Tapos si, ano, si Tita Josie naman ang tawag natin po sa kanya. Okay? Ayan, inaayos ni Binbin. Ibidyo, eh, binibidyo kita, tinatago mo ulit. Ayan, oh. Tapos dito, ayan, nagsusukat na sila. Ano ba yung sukat natin yan?
thirty-five.
Ayan, tama-tama lang pala dinala ko yun eh. Ayan, oh. Oh, pasok mo na, Bin. Dito.
Ano na?
Amo ano, Bin. Guguhitan mo na.
Ito, ititisig pa. Ito na. Ito. Dua.
Ayan, uh, nag-assemble sila ng poste natin, no? Yung mga ano. Ayan, uh, poste natin ginamit ay twelve millimeter. Tapos yung stirrup nga natin, yung ulit natin ay ten millimeter, yung mga bakal natin or cheese.
Ikot mo mo pa nila.
Wala man nila. Ano nga may apakakan yun itong.
Ano kaya ito twenty.
Luwalas na mo ito niya.
Mm-hmm. Ha? Tasakto yung kitang twenty.
twenty kilo.
Okay, kanya man yun. Eh, pwede na yan. Sakto lang yung ano, stirrup o sobra. Ha?
Kaya fourteen, pila na din.
Sakto lang.
seventy-two.
Yung ano kulang, yung doon sa ano.
Kulang ng ilan?
Sampo.
Sampo. Yung sa baba.
Kwenta natin.
Hmm.
Oo.
Pinakwenta ko kay Marvin yun ah.
Hmm, kabut. Igang kami yung menta kanta.
O, baligtad. Baligtad tali. Ayan. Para pag ano doon, pag tinayo mo talagang tatayo siya mag-isa yan.
Hindi lumulo ka ng
Hmm. Pag ginagis mo ron, o tatayo ka agad yan, Bin. Alam, yung pagtatali, ano yan, nasa ano rin yan.
anchor nito.
Alternate. Alam mo yung alternate? Ah, alternate mo rin yan. Ayan, kanino gancho yan. Hmm, tali mo rito, Bin. Kaya mamaya na lang.
Tali mo na, tali. Para hindi mo pera.
Ah, o, tali mo muna daw. Alternate.
Alternate, ay alternate. <laughs>
Wala ka kawan ba?
Ha?
Oo, bulaklak. Alam mo yung bulaklak. Ayan, ganyan yung pagtatali. Uno sunotra. Alam mo yung uno sunotra? Ha?
Bukas makakapag-asinta na tayo, no?
Hmm.
Biyernes na bukas. Pag natapos sila ron, oh, magpapalitada, dalawa. O, bien, nilayin mo sa, yan, sa may sulok, sa may kanto para ano siya. Kailangan nakakanto. O, hindi na naman naka, ano, ano sunotra yun sa'yo. Ano sunotra mo? Alam mo yung una sunotra. O, baliktad na naman. Dito, yan. Tapos yung ano, pag nagtatali ka, sa may ano talaga dito, sa kantong kanto siya. Para iano mo doon sa mismong kanto para magandang tingnan. Ikaw muna ng ano.
Ano?
Dapat ka ng buhangin.
Makasalapa ko ba maka...
Ha? Yan na. Kaya mo yung pa.
Siyempre.
Ito na, ito, ano ba?
Iya, ba? Kota na yung pangkalin. Nandun ka doon. Baliktad mo doon. Ha? Baliktad mo doon. Ah, doon.
Ang usok,
Nandun ka doon sa labas. Ano ka na? Ano sa labas?
Oh, ito. Uh-huh. Oh, dito, Mister Bulakte, hawakan mo.
Hmm,
Uh-huh.
Sagwa. Sagwa na. Ang galing, ano, ani katangkay vlog. <laughs> Ang galing na mulag, ha.
Uh, masago, ano na yun?
Lulag yung trabador niya. <laughs> Kanya ang gancho na punta, no nyo?
Ano?
Na.
<laughs> Pamagkasat ako.
Pero may palop. Ito.
Konkretya mo.
Ayan. Patali mo yan. Ito, hindi kami nagkakatagpo rito sa ni ano ah. May tsona.
Punta ka dito alas sais, nandito yun.
<laughs>
Nang alas sais, umaga.
Hapon.
Hapon.
Hindi. Kaya mo, lagpas na alas kwatro ng tayo. Ang tayo kan.
Ay, sa kaya alauna, alas dose, ganyan.
<laughs>
Ganyan, pag natutulog tayo, no?
Oh, minsan, eh, eh, pa pareho mo tayo.
Ganyan.
Gaya, alas dose media, kaya.
Oh. Naubos na yung alambre.
Hindi po. Kapit na pa yung ano.
Ang bilis na magtali. Oh, basta. Oh.
Marvin! Ano ito?
Ano kita?
Ano ni pasok ko na ano? Ito.
Tara, Bob, magkaitan ya.
Ha?
Bro ya.
Tinta itong tablet na ito ito. Ay, dyan metong lang kasi, chichi. Ayan mga katrabaho, natapos na yung mga poste natin na assemble na lahat, no? Ayan, uh, itatayo na siguro ito mamaya mga katrabaho. Siguro mamayang hapon siguro pagbalik natin dito, eh, baka maitayo na yung, yung mga poste na yan, no? Yung mga bakal natin. Na? Alaw na. Ayan, sabi niya, ano, alaw, alaw na. Di ba, pahinga muna yung alaw na. Ah, starting na pala, alaw na. Oo nga pala. <laughs> Okay, punta muna tayo na, ano, uh, ay daan na ulit tayo pala kay Ma'am Cathy dahil kukunin natin yung mga, ano, yung abono na binili natin tsaka yung gamot, no? Tapos pag uh, tapos doon ay uwi na tayo. O ihahatid muna sa bahay. Tapos eh, diretso na tayo ng Magalang mga katrabaho. Okay, sige. Iwanan ko na muna kayo. Kayo na muna ang bahala dyan. O yung dump truck din ha, lagi mong linilinis ha. Baka nakargahan mo kahapon to. Ha? Baka kalimutan mo, baka kung saan saan pa binibiyahe ha. Kung masyadong ano yung biyahe ng dump truck mo. Ayan, naipasok na ni Marvin, oh. Halos nangalahati na do, do sa, ano, sa buhangin. Oh, palagay mo kakasya na yan, nasintada hanggang sa ano. Oh, pati yun doon. Kasya na. O, kukunin mo
Kaya
dito. Ayan po, uh, Nanay Josie, ay Tita Josie, bali wala sa hulog kasi yung ano, yung pinaka poste natin dito, no, yung dun sa dulo. Ngayon, syempre kukunin natin yung tamang hulog ng ating poste dito sa baba. Kaya Ano lang siya, didiretso siya. Kumbaga itong dating poste siguro lumabas na yan, no? Okay lang naman yan. Sige, basta ta- eh, nasa hulog mo sa ating poste. Na? Okay. E di bale ano, konti. O kaya labas nyo ng konti yun.
Hmm, sakto ito, para makita mo magiging
Oo, sige. Okay, sige. Okay lang yan. Sige. Tawagan ko ulit.
Ano yung dito sa dala?
Di pa kay pa mo eh. Hello? <laughs> Alam mo, di kita na ano. Ano. Ayaw na nang sagutin. Okay. <clears throat> Ayan, sige. Uh, ano. O, iwanan ko na muna kayo, no? Uh, uwi muna ako. Punta ako ng ano. Ha? Oo nga, hindi na ako nakaalis sa inyo. Ah. Pupunta lang ako ng ano ngayon sa Magala para mabisita ko yung nagtatrabaho na. Alam ko ano sila. Ah, patapos na daw sila ron. No? Kailangan natin puntahan. Okay, sige. Iwanan ko na kayo. Babayo!
Ini.
Na?
Oo, vlogger yan. Oo. Bang so na.
Ayan mga katrabaho. Yan ang ninakbag mo niyo ah. Semento. Nakbag mo kitang kaya. Yan. Yan pila niya semento?
Oh. Para kami kaya ginamit yan.
Kaya karakal yun niya sa graba. Karakal na po itang graba.
Dagat ni grabe yan.
Sumobra na itang graba na.
Hindi.
Ha?
Hindi. Dito pong poste kini.
Karita taran.
Rito.
Karakal na pa ito.
Sana man din ang kaya yan.
Paglako mo ito, itong kaya ito. Ayan, nabuhusan na po pala mga katrabaho. Ayan, uh, na, na, ay... Ah.
Ben, kaya pa Ben, kaya may takbo.
Paputo lang pang bagya. Ayan mga katrabaho. <clears throat> Na, ano na, nata, makakapag-asinta na si Marvin mamaya. Okay. This, uh, naka ano na. Ayan, bali dito sila naghalo mga katrabaho. Ayan. Pinaghaluan nila.
Ibig sa milaw, bap, makatali ang kilalam yan.
Na?
Makatali ang kilalam, at yung bakal makatali kayong lalam mo.
O, itang ka rin. Tinali mo naman.
Oo, makatali yan naman.
Tinali eh. Ngayon tasi ang kuna mo kanyan. May patana nyo oh. Atagami eh, ano? May tambunan niya kiyang kay. Yan kaya pala, masyas niya pala kiyang binan. Ne.
Ganyan linis.
Nung kape, di niya palang kanya yun, no? Gaminalo, alas kaya pa naman. Anong oras? O, kaya pa, mag alas kwatro pa pala. Kaya may kaya luka mo metong bin. Kaya no, hanggang nga din na niyang uh, metong asinta.